So karon, ubani ninyo si Mama magpainom og tambal sa akong tita. Tapos with magkuan pa na siya para tusok, ipatusok. Basta mag-inject na siya dira. Wala lang, tawa na lang ko na ninyong gibuhat ni Mama. Pagkuha niya ng murag dagom sana dira. Tas kanang tambal na insulin. Ay, insulin. Ah, basta mo na siya. Mulat sa ta kay ga kuan pa na siya, tusok-tusok pa na siya dira. Og sa dirang human na siya tusok, iya na pong gitagkluban. Kay para mo adto siya, molarga siya didto sa pikas balay. No, kay didto sa akong tita sa pikas balay. O, dira, galakaw-lakaw na si mother. Ah, di ba? Kita mo sagbot dira, unsa pa ninyo makita dira. So, pita siya sa balay, hulatan lang niya. Oh. Tara, niabot na siya. Oh, ah, payong-payong pa siya kay gaulan man daw. Tara, ah, mo na na iya inchika. Inchika na niya, guys. Para ma mar, para makuan. Para basta mo na siya. Tas ikuha din siya kuton. Kuton para ibutang ang alcohol tapos inudnod siya ang yan tiyan. O, di ba? Lara ka easy. Dugay po kay ni siya mo lihok oy. Char. <laughs> Tara, ginodnod na ni Mama. Gaya po gaya oy. Oh, gitusok na. Para kuan man na siya. Para ah, basta tambal na oy ga samo. Tas wa ta kabalo ana. Oh, gi-check pa ni Mama mo sidlit ba to or dili, basta gipiga dayon niyang tiyan para itusok. Tugaya itusok. Mm, di ba? Hinay, hinay. Ug tusok kay na mabali ng dagom dira na. Syungi tang tanan. Char. So, human na si Mother, siya ang gibuhat. Mora to. Bye-bye!